Guys, meron tayo ditong pinagbutuhan ng kamatis. Yan. Binilad ko siya ng mga 2 araw. Yan. Kasama tong pinagbutuhan naman ng kalabasa. Yan. Itong sa kalabasa ay sa bukid daw ni mama yan itatanim. Ayun. Itong kamatis ay balak kong ipunla. Ayan, sana ay tumubo. Gagawa lang tayo ng pagpupunlaan niya.
Ang nilalagay ko dito ay mixture siya ng lupa, tapos bulok na ipa at bulok na kusot. Mas maganda kasi itong buhaghag yung pagpupunlaan, mas maganda rin yung sibol ng tanim. Kailangan talaga yung bulok na yung ilalagay na kusot. Pag sariwa pa kasi ay namamatay yung tanim. Ganun din yung ipa, kailangan bulok na kasi mainit yun pagka sariwa pa siya o bago pa lang siya. Ito, ready na yung pagpupunlaan. Ang gagawin ko na lang ay ilalagay ko isa-isa yung mga buto ng kamatis. Hindi rin naman ako 100% sure na tutubo nga ito. Pero susubukan ko pa rin itanim, malay mo nga naman tumubo. Saka ko na lang ulit puproblemahin ng paglilipatan ko niyan pag tumubo na siya. Pagkatapos ko ngang ilagay yung binhi ay inilagay ko na siya dito sa naiinitan. Tapos didiligan na lang siya at hihintayin na lang natin siyang tumubo.